Si Coach Julie ang most sought-after tutor ng Curious Elite para makapasok sa top universities.
Kung gusto mo maging successful sa college ang anak mo, marami dapat mong tulungan.
Ay, hindi. Ako yung
Ikaw, ako at ang anak mo ay isang team.
Si Jimmy, isa sa mga Sky Castle Moms, ang pinakakikay at mahilig sa chika.
Ihahanda ko yung pinakamaganda kong dress. See you later! Kakaiba yung babae na. Ang cheap, walang kahihiyan, walang class.
Si Arlene naman ang pinakabagong miyembro ng Sky Castle Moms. Di tulad ng iba, simple siya at down to earth.
Natataranta kasi ako kapag madalas ko sila nakakasama. Ang sinasabi pa sa kanya mo, siguradong babagsakan ko.
Patay na yung
Handa ako maging co-CEO sa isang kondisyon. Kapag tumaas ang sales after ng isang buwan ko, bibigyan mo ko ng 10% ng shares nito. Talaga bang nasisiraan ka na ng bait? Gusto mo magkaroon ng shares? Pagtatapusan naman ang kumpanya mo. Sobra pa ba yung hinihingi ko? Ano pa kaya ang gusto mo habang nasa likod mo ang emperor? Manood ka ng mabuti. Yan din ang gusto kong malaman. Ang babae mo talaga nagkakalat na sa palasyo. Ano ba kasing ginagawa ng Empress? Nasaan ang Empress ngayon?
Nyam, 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 nyam.
Ah, yung boses ko. Tapos tumataba pa ako.